Ma'am, sir, welcome to Tanay Highlands po. Yan, uh, kunin ko na po yung order niyo.
Good morning sa lahat. April Fool's Day pala. Kaya pala <laughs> may April Fool's tayo ngayon. Ah, uh, may nag-set ng ride, oh yeah. Yan, no? May nag-set ng ride. Pero hindi kami sinipot. <laughs> Uh, ito na nga, uh, na may mga naghihintay sa atin na nakasama natin na budol ngayong April Fool's Day. Yan. So, nandito sila. Tara, meet na natin sila. Alright! Hmm, one tatlo lang na motor to ah. Tatlo lang.
Yan o!
Yun o, nagpala ko ah.
Morning, bro.
Long time no see.
Ha? Oo nga eh.
Long time no see!
Hindi ko man lang nakita, hindi ko man lang nakita eh. Abelis mo.
Oo nga eh.
Ha? Ayaw pa pumasok sa atin. Oo nga eh.
B A na kasi ako eh.
Laki kasi sweldo na ito. Ano? Paharap natin motor natin. Paharap natin motor. Sige, baba mo na.
Yan, so ako na lang ang hinihintay dito. Yan, so aayusin na namin do ang motor namin para makapag uh, picture-picture na kami. Uh, lagi namin ginagawa yan bago kami umalis.
Saan? Sige.
Medyo ako na lang pala hinihintay. Dumaan pa kasi ako doon sa isang meet-up point namin talaga.
Huwag mo na kaunti, baka may dumaan.
Pero as in wala talaga sila doon. <laughs> Kaya medyo na-late ako.
Iwan dito.
Hindi pa ako nakapagpagas. Siguro doon na lang sa taas. Yan, ah, nakapagpa-picture na. And alis na tayo agad. Wala na tayong ibang hinihintay. So, welcome pala sa aming dalawang bagong rider. Yan, inauna na yon. Isang naka A D B na si Sir Jeff. And si Sir Ponce.
Ah, sige.
Ito naka N MAX. So, tatlo kami naka N MAX ngayon. Hello? Yan, so, tatlo kami naka N MAX ngayon. Isang naka A D B.
So, bali apat kami ngayon alis, apat na motor, tapos anim kami lahat. Ang kasama namin ang aming uh, dalawang back ride. O B R yan, O B R, original back rider yan. After nito, magpapagas ako doon na sa taas.
Okay na sa'yo yung pacing. Okay lang sa'yo. O mabagal. Ha? Sakto lang o dagdagan ko pa?
Galing ako one two five, alam mo ba, hirap na hirap ako humabol sa mga inbox itong mga to. Ngayon lang ako nakakasabay.
Eh, Frank, ano mo na nga yan? Magagabay mo naman. <laughs> Oh, let's go, let's go.
Yan, so dito na natin simulan ang ating journey. Yan, samahan nyo kami. Angkas lang kayo. And one, two, three, music please.
Oh, sige, sige.
Ah, teka, teka. <laughs> Napuwing si, ano, Tito Sherwin natin. Nag nag-angat kasi ng ano eh, ng visor ng helmet. So, tara. First aid muna natin. <laughs> Ayan. So, ang nagwagi, ang nakapag-first aid sa amin is yung uh, asawa ni Tito Sherwin. <laughs> Natakot kaming galawin. So, kitang-kita yung ano, kitang-kita yung debris sa mata niya. Malaking alikabok. Parang ano siya, parang tawag dito, parang buhangin ng putik. Ganun. Kita-kita kanina sa mata niya. Buti na lang natanggal. Kung hindi, mapupunta pa kami sa E R. Ito, tuloy na natin ang kasayahan. So, nandito tayo sa buso-buso, pababa na tayo. Kaya, naglolo ko yung camera natin. Namamatay-matay yung Insta three sixty natin. Kaya tinanggal ko na sa mount niya. Dahil siguro sa vibration. So, do, yan na talaga ang ating ano, cons ng Insta three sixty. So, dapat pagka nilalagay mo siya sa handlebars at ano, uh, kailangan meron siyang damper. Vibration damper, so para hindi siya mamamatay. Kaya so, tuloy-tuloy tayo. Yeah! Ang ating ano pala ngayon ang ating pupuntahan is sa uh, Tanay Highlands. Yeah boy, it's Monday, April Fool's Day. Sino mga naloko sa inyo dyan? <laughs> Ito, uh, tuloy-tuloy na, doon na tayo didiretso. Samahan nyo kami sa ating uh, ride, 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 ride. Buti ngayon, uh, maganda ang uh, klima dito sa taas. Kasi nung one time last month, yo, lahat kami naka-dry fit. Si Tito Sherwin.
Hindi sila nakasama nung nakaraang ride eh. So yung mga kasama natin ngayon, wala to sa nakaraang ride namin sa Infanta. So ngayon na sila nakasama. Uh, especially yung dalawa ngayon na bago. So first time nilang makasama tayo. Uh, first time nila makasama ang inyong abang lingkod sa ride. And si Sir Jeff, yan, naka A D B one sixty. So dating naka-Benny siya, nag-upgrade lang. And this is Sir Ponce, naka N MAX. Woohoo! Kaway-kaway! Yan. So, pinipipika na natin sila paunti-unti. <laughs> Kasi Tito Sherwin, ang bilis. Layo na sa amin. Eh, dito, di ko maabutan. Yes, ito na nga. Uh, malapit na tayo sa uh, checkpoint, yung pinaka-entrance ng ating mga, ano, ang pinaka-entrance ng Tanay. So, saan nagsisimula ang, hello, ang isang masayang banking. Ah. So, ayan. May mga nakakasabay din tayo. So, may mga nag-ride din ng Lunes. Di mga umiiwas na weekends. Hello there, Sir Jeff and Sir Pons. Kala ko si sila na yung kanina. Sa may nakikaway sa atin. Shout out. Yan. Naiwan ako. <laughs> Namatay na naman yung camera. Hindi na hindi mag-on. Yan, hinintay nila ako. So, kukunan natin sila ng video. So, malapit na tayo. Malapit na tayo dito sa, ano, ayan, tawag dito. Kakalampas lang natin ng Palo Alto. Yan. Kala ko nagpi-play yung video kanina. Naputol na naman. Yan. So, nagpalit ako ng battery. Baka nalobat, di napansin. So, hindi talaga ako makakaget over. <laughs> Hindi na alam na ako, April, April one nga pala yung schedule namin. Ako pa yung naglagay ng uh, skid. Ah, hindi ko naisip na baka April Fools lang yun, mga kaibigan. Pero meron pa rin talaga sumama, kaya tuloy-tuloy natin to. At uh, matagal na rin namin gusto mapuntahan yung Tanay Highlands. Kasi pagka weekends, yun, ya, daming tao. So, pag nakikita natin, hindi na tayo dumadaan. So, umanap na na tayo na ibang place. So, ito, ito na yung chance para makapag-dive tayo doon. At uh, mukhang marami namang pumupunta. So, wala siguro tayo pagsisisihan. <laughs> Sarap, sarap talagang bumiyahe pagka maganda ang climate. Pagka naulan, wala rin mong makita kundi ano lang eh, fog. Kasi hindi ka pa makahinto. And yung mga kasama mo, hindi rin makahinto para makapagpa-picture.
So, itong ride na to eh, may mga nag-request sa atin. Ano, kaya in schedule ko. So, yung mga, you know, ooh, sarap sa Sir Jeff. So, itong ride na to, may mga nag-request sa atin. Kasi nung nag-ride kami sa Infanta, so nagtanong sila, kailan daw ba ulit? Yan. Oh, ah, ay, gagamay na talaga. Yan. So, uh, na nga, ilan yung nag-ano sa atin, ilan yung nagsabi sa atin na coming sila, pero wala. <laughs> Shoutout na lang sa inyo. Ito na, ah, malapit na tayo sa Big C. At kaya medyo uh, rumaratrat na yung mga kasama natin. O, pagpamin ninyo, lumampas tayo sa Spaghetti. Ito maluwag naman, kaya mapapapiga ka rin kasi solo mo yung daan. Kaya syempre, stay on lane pa rin tayo. Yan. Yan na, ito na, malapit na tayo sa Big C. Meron kayong mga namimitik dito. Yan, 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 yan. Sana meron. <laughs> Shoutout, shoutout sa magigiting nating maniniyot na kahit Lunes, na hindi nagsasawa. Minsan may mga nakikita pa ako. Weekdays meron, Lunes, Martes, may, may mga Friday, Friday pa. So, alam niyo yung mga maniniyot na yan, nakakapagbigay talaga sa atin ng saya, lalo na pag nakikita natin ang ating sarili sa Marilaque. Ayan, ito na Big C, oh. Yan. So far, uh, unti pa lang talaga yung nakakasalubong natin. So, iba talaga ang mag-ride kapag uh, weekdays. So, hindi ka matatakot na baka sakaling uh, bigla may makasalubong. Lalo na dito banda, ma, kahit H P G na aksidente dito eh. Saan ba yun? Dito banda yun eh. <laughs> So, yun na. Uh, malapit na tayo sa Tanay Highlands. Ito na. So, paputol-putol yung video natin. Naglolo yung camera. So, ito na, touchdown na tayo. Touchdown na. Ayan, oh. Oh, ha? Oh, first time, ano, ano to, mag-check-in muna. Check-in si guard. Pag pumasok. Ayan. So, tinuturo na. So, nandito na tayo. Buka na pa lang, maganda na agad tignan. Pagpasok, tignan natin. Okay. Ah, maluwag naman pala ang parking. Sa mga four wheels, so dito, sa kaliwa, is mga motor. Pag weekends, hanggang doon sa labas ng parking, nakikita ko madami. Ayan. So, nakaka-excite. Nakikita mo yung entrance. Ah, gusto mo sumilip agad.
Nakakahiya naman tumabi rito.
Ito, paparking na tayo. <laughs>
Video ba to?
Na mukhang onti lang ang tao ngayon. Makaka, marami sigurong bakante. Sana maganda mapwestuhan natin. Yan.
Parang hindi siya na naka ano ah.
Yung tropa natin na yan tumabi sa mga big bike. <laughs> Eh. So maluwag naman, maluwag naman pala ang parking. Kaya lang tabi ah, marami lang din talaga pag uh, weekend. So pupuno. So nakikita natin talaga hanggang labas. Ah, madami. So masikaso yung guard natin dito. So shout out, shout out. Very nice. Good job, good job. <laughs> And ito na. Papasok na tayo. <laughs> Alright, ayoko na magtanggal ng helmet. Feel ko pa. Ayan. Ooh. Oh, maganda. Maganda, maganda ang ano. Ah, ang ganda ng ambience nila dito. So, napaka simple.
Ah.
Gusto nyo doon tayo.
Pero rock.
Ganda oh.
Oh, maluwag. Oh, maganda ang view.
Doon oh, sa, sa gilid ano.
Kasi ang ganda naman nila, dining nila. So, siguro dito banda sa kaliwa, lagi napupuno.
Ayun oh, may
Na, na, lagi na ako na yan.
Oo. So may table pa dito naman.
<laughs>
Ayun oh, sa dulo oh.
Yan.
<laughs>
So, ito, ito, ito. Ito na. Okay? Oh, okay. Oh, meron na tayo na kumapuan. Then, siguro, order na rin tayo agad. Nagugutom na ako.
Yun oh.
Okay? Alright! Kasi, kaya na. O, ah? Napaka-pogi na kasama natin.
Yan oh.
Hi, ma'am, sir. Welcome to Tanay Highland po.
Wow! Bagay! <laughs> So tara, order na tayo dito.
And uh, po yung order niyo.
You know,
Ang
Thank you.
wow, ganda ng waiter natin.
specialty po natin ay inihaw na kambing.
Mukhang ano, import pa from
Ah,
Chinese food po ba dito?
China. Kahit di, di wala.
ban na po ang mga Chinese food dito.
<laughs> Ito na, order na tayo. So, ito nito, picture-picture habang naghihintay ng order.
Ay, marami po tayo hindi available ngayon. Ito, ayan.
Ah, sige po.
Isang, isang ano lang po, sir.
Ah, isang ganyan na lang.
Isang, yes sir.
Oh, okay.
Isang order, isang order slip
Sir, sorry na.
Loko-loko to.
lang po.
Ah, isang order lang.
Opo. Yung may mga expo, hindi po available ngayon.
Yes, sir.
Pag nakapili na po sir sa menu, pa-check na lang po sa box. Nasa likod po yung mga drinks. Thank you.
Ah po, salamat.
Salamat po, sir. Sorry naman.
Pero ikaw, di ba available ka pa?
<laughs>
<laughs>
Kala niya kasi tig-iisa tayo.
Pwede naman.
Ano talaga eh.
Okay guys, pili na kayo. Ako kasi magkakape lang kami.
Grabe, ang sarap ng ano, oh. Lechon kawali, oh.
Masarap yung ano dyan, na natikman ko yung chicken, ano, chicken fillet and mushroom sauce.
Kawali.
Sarap.
Mm. Lagi akong umaano nun.
Chicken, ano?
Chicken fillet with
Chicken. Ang hirap kabisado eh.
Mushroom sauce. Parang pinakinggan mo
Eh, kabisaduhin eh.
chicken na
Kaya
buttered chicken and
lang.
nga, butter chicken.
mushroom.
Ano tayo, Kyo?
Parang ito nga, oh.
Ay, wala ka pa pala nakikita.
Parang pag narinig mo, <laughs> buttered chicken and
Magkakape. Dati nung ano to,
Kaya nga.
na may sauce.
Alin?
Correct.
Ah, okay.
Eh ako nagaganon pa man din ako.
Pinag pinaganda.
Pinaganda lang eh, no? <laughs> Fillet and mushroom
Parang may mushroom sauce.
Ah, pumunta ka pala dito dati?
sauce.
Chicken pa rin na may mushroom na may
Oo.
Pangalawang beses ko pa lang dito yun eh.
sauce.
Parang chicken with gravy lang.
Nakita ko wala pa yun.
Maano.
Ito maganda yan.
Ito, wala pa. Diretso ng bahay. Bro, ang ganda ng
Dito parking pa yun.
Picturean mo.
Kaya tanggalin.